Kailan mo pa balak magsimula? Kapag huli na ang lahat. Kapag wala ka ng lakas. Kapag hindi mo na kayang bumangon at puro pagsisisi na lang ang natitira. Kapag ang mga magulang mo o ang mga mahal mo sa buhay na dati mong sandalan ay unti-unti nang nawawala. Kapag ang mga pagkakataon dumaan na lang sa harap mo at hindi mo na mahawakan, bakit mo pa hihintayin yon? Habang malakas ka pa, habang kaya mo pa, habang nariyan pa ang mga magulang mo at ang mga mahal mo sa buhay na sumusuporta, habang may pagkakataon ka pa, simulan mo na. Kumilos ka na, hindi habang buhay malakas ka. Hindi habang buhay nandiyan ang mga taong mahal mo. Hindi araw-araw may pagkakataon. Minsan isang beses lang sila dumarating at kapag pinalagpas mo, baka hindi mo na maibalik. Kaya habang kaya pa, habang buo pa ang pag-asa at apoy sa puso mo, habang nariyan pa ang mga taong nagbibigay sa'yo ng lakas, simulan mo na. Huwag mong hintayin ang araw na ang tanging kasama mo na lang ay pagsisisi.